Tingnan natin guys, yung mga libingan nandito ng Japan. Tama, ang ganda ng pagkakagawa ng ano to, itong bato, bato na to. Maganda yung pagkakagawa ng ng bato niya. Oh. Yung pagkaka-flat talaga, yung mga upuan. Tapos ayan. So, ayan guys, yung mga Buddhist na ang ganda, ang ganda ng mga kulay. Ayan oh. Ayan, mga Buddhist. Ayan, may mga mi, maano ang meaning yan dito guys. Ayan, ang matindi ang meaning talaga niyan. Ayan. Wow, ang galing, ang galing talaga. Ang galing talaga ng pagkakagawa ng sementeryo ng Japan. Ang linis, no? So, wala kang makikitang kalat at wala kang makikitang mga damo na mataas. Lahat maliliit, no? Ayan. Yung mga sasalo, salukan ng tubig yan pag mag-iigib sila. Hmm. So, ayan. Dito tayo. Buddha. Buddhist. Shout out tayo dyan. Ang ganda ng waiting shade. Ayan, tubig oh. Yeah. Pinapaliwanag niya kung paano mag-igib ng tubig, magdidilig ng halaman. So, ang ganda dito guys. Ang ganda na.